Bread, bread. Bro, bro, bro. Bro. Hoy. Isa, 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 Dito muna, man. Babasahin muna tayo. What? Sabi mo, basahin muna, no? Ah. Reducing... Speed. It reduce speed. What? reduce speed? reduce oh, speed. Ay, Allah. reduce speed, man, yan. Sige, sige, sige. Sige, sige. munggitin mo 'yan. Reduce is uh? daw magdandahan ba? Eh? Anabi mato hindi si ispenoy. Ano man reduce mm. manto. Reduce, reduce. Reduce nga lang ay reduce no. ispa na dandahan. Hmm? Reduce mato hindi reduce. <laughs> reduce <laughs> nga eh. Reduce. Ay, ako. Paulangin mo 'yan yung

slow down slow down si eh. slow down ni slow down mana yan ngai slow down child drain child drain oh child drain oh crossing set up hal na unsa ni mo ingon sana slow down on ba paulong ni mo Ay, yan basahin na to no. Slow do on Drebi Sopili. Hola. I-slow down, drive safely. Ha? Ada. Ah? I-slow down, mga. I-slow down, 3B. Sa pili. Hala. Ano, mga? Nandasi pili, mga. Kabuko. Nandasi pili, man. Kabuko, naman. Mahal na ka, doon. Ha? Oh, laklak. Laklak. Laman. Oh. Uy. Bread, bread, bread. Asa si bro, bro, bread. Eh. Uy. Asa si bro, bro. Asa. Eh. Uh. Dari tonan? Ah. Uh. Ah. Aba, ba? Ako ba? kita si bro? Bro ba? Bro? Uy Bro? Uy Bro? Ano? Uh, ka bro Ano ka eh? Sinabi ko na slow doon eh malakas man Masa na pa tuloy Ay ah, tingnan mo na. uh, <laughs> Naibit yung, yung Pangako dyan uh, Ano ba tong driver ko man? Sabi ko slow doon Drive sa pili eh, malagaw na magtakbo. Ayun, nga, ah, nakaganyan-ganyan. Ah, Natilapon ako tuloy dito. Ah, sakit ng pangako. ako. Ah, naibig ng ah, puno ng saging. Na, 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 nasumal po tuloy yung helmet ko. Ah, pati ah, pangako na hit. Ano ba? Nangyari.